Good day guys mga abay, for today video magpalit tayo ng chassis o swing arm ng aking motorcycle XRM 110. Yan, bumili ako ng parts sa Quadro G. Ayan, mahal kayo ng pisa eh. Pisa pa lang, mas mahal pa sa gastos sa asawa. <laughs> Char. Ayan, ang binili kong ano, swing arm tsaka yung ano niya, extension niya. Yan, genuine yan part ng Honda talaga. Ayan oh, wala na kasi, nabulok na eh. Ayan yung price oh, grabe mahal. 1.7 tapos yung ano, no, gastos din ako ng 2,000 mahigit. Ayan, inumpisahan ko na yan ng pag-install. Ako na lang nagkabit kaysa magpalibor ta mga abay. Sus. Para makatipid tayo, mahal kayo. Ayan, gi-mute ko na lang to at saka gi-sound effects na giiba ko ng effects yan, chipmunks, kasi nag-vlog ako, may maraming nag-video okay mga kapitbahay ko, mga lasing. Mura ra ba jud mga nindot ug mga tingog, mga nangayabag na. <laughs> So, ayan mga guys, gi-fast forward ko na lang yan kasi mahaba masyado, kaya i-fast forward ko na lang para makita nyo lang kung ako na. Ayan oh, kabit na oh, bagong swing arm oh. Ayan, pwede naman tayo lang magkabit eh, kaysa magpagawa tayo sa shop. Labor, mahal, mamahalan pa tayo para medyo makatipid. Eh, ayos ko na lang yung preno mamaya at saka ano, ayan na oh. Nilagay ko na yung gulong niya. Papalitan din niya ng bagong gulong ko, pero pwede pa yan gulong na yan. Kaso lang medyo kalbo na yan. Ayan, yung kadena naman mga bay, akong ano, tinanggal ko para mapasok ko na siya. <laughs> Char, baka ibang pasok yan ha. Ayan na. Kinabit ko na siya para tinanggal ko muna. Madumi to na trabaho to kasi kadena eh maraming langis. O, ayan. Ayan na. Birahe bay. Marunong ka pala mag-ayos bay. Ayan na, nakabit na mga bay oh. Ayan oh. Oh, di ba? Okay na. Pwede na mag-rides ulit. Ayan, pwede na magkabit yan. Oh, pwede ka na mag ano bay, mekaniko bay. Pero sa mga makina, di tayo pwede. Sa mga ganyan lang, parts lang. Tayo lang magkabit. Matagal na itong hindi nagamit mga bay. Mga 3 taon na yata to. Ayan, i-test drive natin. I-test drive, i-testing natin. Panda rin. Tsaka paikutin yung ano, kadena. Okay pa. Umaandar pa yung motor ko guys, mga bay. Kasi tinambay ko lang yan sa loob kasi tagal na. Saka pasok na yung resto niyan. Ayan oh. Oh, di ba? Pwede na. Pwede na mag-rides. Ayan oh. Andar na. Medyo iba lang yung tunog ng andar niya mga bay kasi sinipmangs ko kasi hindi pwede i-kuan kasi baka ma-CPR tayo. Alam mo na. O, di ba?
Rides na tabay. Asa man na itong rides bay? Oh, di ba? Oh, di pandarin mo nga. Oh, di ba? Okay na yung ikot niya. Kulang pa yan yung preno mo yan mga guys kasi ano ko pa yan, i-adjust ko pa yung preno niyan. Yung ano lang niya, yung tama lang yung pagkabit ng kadena at saka kung higpit ba. Ayan, pinaandar ko na, okay na siya. Oh, di ba? Pwede naman tayo-tayo lang magkabit eh para makatipid tayo sa labor sa shop.
Tagal nitong hindi napaandar mga abay.
Tagal na kasi itong stock eh. Ayan oh. Wala na yung hazard ng ilaw niya. Oh, di ba? Ayos yung tunog oh. Ikot oh. Iba lang yung tunog niya guys kasi chinipmunks to kaya ganyan yung tunog niya. Pero pa-tune up ko rin yung motor na yan tsaka change oil para gaganda na yung tunog niya. O ayan, di ba? Mga guys, maraming salamat.
Wala nang ano,
Thanks for watching.
hazard.
Ride safe mga abay.
Hindi na.
God bless. Bye-bye.